Kung may kilala ka na ikakasal na, ano ba ang best advice na maibibigay mo? O napaisip ka, no? Minsan ang hinahanda lang natin sa kasalan na yung susuot natin saka yung, yung pambalot sa take-out sa reception. Sa dami ng mga nasaksihan ko ng kasal, eh ang dami ko na ring nadinig ng mga payo sa ikakasal. Naalala ko may isang ninong na nagpayo sa bagong kasal. Sabi niya, almost thirty years na kaming kasal ni Missus Ni minsan, hindi kami nag-away sa desisyon. Naku, ang ganda ng intro niya. Kaya ako naman naghandang isulat ang sasabihin niya. Aba, isipin mo nga naman, thirty years, walang away sa desisyon. Paano yun? Tapos tinuloy niya yung payo. Sabi niya, sa amin kasi, dahil ako ang lalaki, akin lahat ng major decisions. Kay Missus, puro minor decisions lang. So, so far, for almost thirty years na kami ay nagsasama, wala pa naman kaming major decision. Eh nako, kaya naman pala walang away. Hindi siya makapalag sa desisyon ng misis niya. Meron namang nagpayo sa mga mister na huwag masyadong gagalingan sa gawaing bahay kasi daw, baka maregular ka. Pero seryoso, seryoso. Ano ba ang payong maibibigay mo? Kadalasan kapag bagong kasal pa lang, eh nandoon pa ang kilig factor. Masaya pa kasi nag-uumpisa pa lang eh. Kakabilang pa lang ng mga regalo sa kanila nung kasal. Can afford pa na kumain ng kumain sa labas kasi nasa honeymoon stage pa. Pero dapat tandaan na kahit gaano man kayo pinakilig nung kinasal kayo, gaano ka man ka-in love, masasaktan at masasaktan ka pa rin. Ito ay dahil nabubuhay tayo sa mundong hindi perpekto. Tatanda tayo, magkakamali, magkakasakit. May mga aasahang mangyayari na hindi mangyayari. Mga pangako na hindi matutupad. Kaya hindi sapat ang pagiging in love lang para maging matatag ang relasyon. Dahil ang tibay ng relasyon ay nakasalalay sa spiritual condition ng dalawang taong makasalanan pero nangangakong magsasama habang buhay. Ang Diyos ang author ng marriage, kaya dapat pinangangalagaan ng mag-asawa ang kanilang buhay espiritual. O sabi nga sa Bible, ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay nilikha niyang babae at dinala niya sa lalaki. Hindi tao ang umimbento sa kasal, ang Diyos. At dahil siya ang may akda nito, siya din ang makapagpapatagumpay nito. Panghawakan mo yan at asa ka pa ha.